Okay, natapos na rin kami
Magandang tanghali sa inyong lahat, guys. Ito ang pantali ni Probinsyanong Manginhasay sa dalawang puno na kawayan. Nilulumpong niya pag ano, tali. Dadalhin niya ito doon sa ano, may-ari ng kawayan na nagsusweldo sa amin. Original ang tali na to, guys. Yari sa kugon. Ideya to ni ano, Probinsyanong Manginhasay. Ideya ko ito. Alam mo naman sa Probinsyanong Manginhasay, all around vlog. Kahit anong content.
Ang aming nakuha dito, guys. Tapos na kami nag ano, putol.
Ito naman sa Atong isa. Ang tali. Baka pumupudlos ito, guys. Makawala tong tinatalayan ko. Kailangan
Sobrang init dito.
Tatlong tali dito. Kailangan ito tatlong tali. Baka biglang tumakbo tong kawayan. Parang hindi ito makawala. Ngayon pa kayo nakakita ng ganito, guys. Dalawang kawayan nilulumpong ni Probinsyanong Manginhasay. Dalhin ko ito doon sa ano. Nagpapabuhat.
Panglas.
Ganito ang magtali ng kawayan, guys. Higpitan mo ka ng maigi para hindi to maka ano, makatakbo. <laughs> Baka biglang mawala tong kawayan. Kami pa ang magbabayad sa may-ari kapag mawala to. So guys, umpisan ko na ito pagbuhat.
Okay. Ito na, bubuhatin na ng ating vlogger.
Buhatin ko na tong dalawang pirasong kawayan, guys.
Sige, kana.
Kung tayo na
<laughs> Arang gahi ah. Eh. Oy. Ibali naman ani mo pagkuan. Tara, guys. Hatid na namin to. Okay. <laughs> Sobrang bukid dito, guys. Ito ang kinuha na ng ano, kawayan. Yes. Sobrang layo.
Sobrang gubat ito. Ha? Sige, kaya kag sundan. Sundan ka nag-video.
Dalawa.
<laughs>
Binubuhat ni Probinsyano Manginhasay.
Arang inita ay. <laughs> Sakto na lamig. Sige.
Sa dari. Dito ko dari. Guys, anim na pirasong kawayan. Kasi ito lang ang order ng may-ari. Sige. Na guys, oh. Na guys.
Mana ra gud.
Thank you. Subscribe.